Good morning guys. Uh, ngayon guys, nandito po ako sa beach, sa Hera Beach Resort. Ayan guys, kita nyo yung dagat guys. Ayan o. Ayan, maalon siya guys. Ayan o. Nakita nyo yung alon. Ayan, malawak to guys. Nakita nyo malawak. Ayan, kita oh. Malawak to guys. Ayan o. Ito mga buhangin. Ayan. Tapos yun, doon yung cottage. Doon kami natutulog guys. Nakita nyo yung ano, puti. Yan. Nandun pa yung kasamahan ko guys sa loob. Nakahiga pa ako dito na sa dagat. Namamasyal. Ayan guys oh. Nakita nyo guys yung sa likuran, yung tatlong tao o apat. Ano din yan guys, delivery din yan. Nag-overnight din sila dito sa Hera Beach Resorts. Yan, pakita ko sa inyo yung dagat guys. Ayan oh. Yan. Kita nyo guys, maalon. Ayan oh. Sarap maligo guys, kaso ako lang mag-isa, nandun yung kasama ko, hindi pa pumunta rito. Ayan oh. Maalon siya guys. Maalon, yan. Yung baghag na yung buhok ko. Walang suklay. Oh, di ba guys? Malawak pala ito guys, ang haba oh. Papunta ron. Yan. Lakas yung alon. Yan. Dito guys, sa bandang gilid, malinis yung ano guys, oh, buhangin oh. Malinis. Diba nakikita nyo? Walang dumi. Dito lang yung nagkaroon ng dumi guys. Yan. Kaya kita nyo. May plastic pa. Ayan guys, plastic. Tapos ng ano ng ano ng niyog. Yan. Kita nyo guys. Kaangat lang yung araw guys oh. Yan. Doon guys, maraming mga cottage doon, maraming cottage yun oh. Yung babae nakita nyo palakad. Yan. Okay guys, thanks for watching guys. Ngayon guys ay April fifteen. Ah, ngayon guys, ah, araw din ng ano, outing ng kasamahan namin sa Pangasinan din sila. Two days din sila doon guys, kami. Dito lang din guys sa Hera Beach Resort yan. Kita nyo naman guys oh, maalon. Oh, diba maalon guys. Yan. Thanks for watching guys.